Alam ko na darating yung panahon na ito. Hindi naman kasi habang buhay ay isa tayong OFW. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang OFW sa Middle East. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Pagkatapos nga po pala ng 12 taon, eto na nga po. Alam ko, mahirap na rin lumisan kasi ito na rin yung pangalawang tirahan ko. At dito rin nabago ang buhay ko. At dito ko rin binuo yung mga pangarap ko. Ito yung bansang hindi ko pinangarap pero dito ako dinala ng tadhana. Pero thankful pa rin ako kasi binigyan ako ng pagkakataon para baguhin yung buhay namin. Dahil sa bansang to, dito rin kami nakaginhawa at dito ko rin nabuo yung aking pangarap na bahay. Kaya napaka-thankful ko rin kasi kahit papano dito ako natuto na lumaban mag-isa. Di ko din lubos maisip kasi at sa age na 22 years old ay nandito na ako. Ilang taon na rin ako, 35 years old na rin ako. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa bansang ito. Malaking malaking pasalamat ko kahit hindi ko naman to pinangarap na lugar. Pero dito ako pinadpad ng aking kapalaran. At syempre, eto, nag-aayos na tayo. Mahirap man, mamimiss ko to, lalong-lalo na yung mga kaibigan kong mga ibang lahi. Kasi nga, sila yung kasama ko palagi sa lahat ng galaan. At syempre, yung mga kaibigan ko ring Pilipino na naging totoo sa akin at hindi nakipagplastikan. Sila yung mga tunay kong kaibigan. Kahit medyo may konting kalokohan, hindi pa rin nila ako binitawan. At sa mga taong naghihintay na kapag hindi na daw ako OFW, sigurado daw pupulutin daw ako sa kangkungan. Unang-una sa lahat, nag-abroad ako na walang-wala. Ngayon pa ba ako matatakot? Nag-abroad ako sa edad na 22 years old. Ngayon pa ba ako matatakot kung kailan tumanda na ako? Sa dami-dami ng pinagdaanan naming mga OFW dito. Ngayon pa ba kami matatakot, lalong-lalo na kung sa ating sariling bansa? At by the way nga po pala, sinakay na nga po pala ako ng aming shuttle para i-drop off sa airport. Yung airport nga po pala dito ay medyo malayo-layo.
Kaya ito, Hagardo Versosa na tayo. Wala pa nga akong tulog niyan. Kasi nga, sa excited ko, ayun, di na ako nakakatulog ng ilang araw. By the way nga po pala, ay pumila nga po pala kami kasi nga yung security nila dito, ang sabi kapag Philippine Airlines ka daw ay pumila. At by the way nga po pala, fast forward natin. Nakapasok na nga po pala kami sa aming waiting area o nakapag-check-in na nga po pala kami. At syempre, waiting na nga po pala kami sa gate. At sa mga kagaya kong OFW, huwag tayong matakot umuwi kasi nga umalis tayong walang dala.